Hello guys.
Lapit ka na, lapit ka na.
Buhat nila guys yung
Yan, shoutout sa kanila. Oh. Yan oh. Sama kayo sa vlog. Yan.
Shoutout kay JB.
Yan. Ang pinakamalakas, si JB. <laughs> Ayan. Mga tropa ni Madre. Ayan si Madre. Oh. Shoutout mo si Nonoy.
Shoutout, Utol.
Yan oh. Good day mga cute. Yan, dito po tayo at titibagin po natin to. Oh, video mo ko.
Next.
Ayan, doon ka, usog ka doon.
Ay, dito ako.
Dito ka, dito.
Dito, dyan.
Oo.
Hindi ako nataman dyan.
Videoan mo ako. Ang layo mo naman pala eh.
Thanks.
Bibigyan mo siya? Mm. Baka matamaan yung mata mo na.
Hindi. Ano ko to?
Saan sila?
Andiyan na nga eh. Eh, kulang pa rin ah. Apat lang sila.
Sino?
Si Uldeng, si Kuinyor, Kuyang Bob, si Bitoy niya.
Lubot na.
Hindi anak, hindi. Yan. Galing ah.
Pwede niya mga bungangin ah.
<laughs> Galing ah. Galing mo na ba? Ang daming telda.
Ha?
Pwede niya bungangin yan.
Buhangin ah. Oo, wala ka. Gawa ng Jollibee.
Ha?
Gawa ng Jollibee. Nakita mo ba?
<laughs> Tapagal.
Ha?
Lakasin mo ako mo.
Boom, basag.
Boom, basag, ano? Basag? Ang galing, Tel.
Basag. Di ba?
Natapon ko yan.
Tatapon daw niya yan, ah. Pindutin mo na, pindutin mo, gitna.
Dito, lapit ka dito. Video ka dito sa akin.
Lapit, lapit ka na daw, lapit ka sa kanya.
Hindi nga malabot yun eh.
Dito, dito ka. Dito.
Eh.
Dito, video mo ako. Alright guys, oh, pindot mo dyan.
Gitna, pindot mo gitna.
Ta?
Oo.
Hindi, yan salamin. Oh, yan. So yan, meron akong videographer.
Galing, may editor na.
Si Bindoy.
Oo. Pwede na si Bindoy.
Yan.
Ha! Pwede na yan, no?
Oo, papasok na yan.
Yan.
Itong isang kun nga dito, oh, ganyan mo, oh. Tinabunan mo ng pala dito.
Napangit yun.
Oo, tapangit nga to, anak.
Ah, di ba? Alright, so yun, oh.
At,
Video mo ako, titignan mo yun ako. Yan.
yan.
Ayan. Nakakangawit. Medyo mabigat yung pinambira natin.
Yan po si Bindoy. May
Pero saglit lang, no? Kaya sa martilyo. Soli natin yung martilyo. O, sundan mo ako dito.
Susam doon na.
Next.
Tignan mo ako, ha. Tingnan mo ako, ha.
Next.
Taas mo konti, nakikita yung ulo niya.
Tapos. Okay. Ayan. Alright. So, hintayin lang natin yung mga magpipihit, guys. Na ano, dito sa ating kubo. Ayan. Ah, hi ka daw sa vlog natin. Ayan, no. Ayan. So, hindi na ma. Pwede na, ano. Hindi na sagabal. Diba? Para bago dumating ang bagyo, so may sumobra sa binili nating hollow block.
Dito ka na.
Dalawa.
Dito ka na matulog mamaya.
Ano?
Ah, nagbo-vlog.
Ah, siya daw, hahawak. Anak ko. Vlogger to eh. Oh, hawak mo anak.
Okay, 1, 2, 3.
Hello guys.
Lapit ka na, anak. Lapit ka doon.
Binubuhat nila guys yung kubo <laughs> dahil pa.
Kunti pa.
Next.
Opya, wala pa kami kinatatamaan.
Na, doon naman.
Wala. Wala tatamaan. Totoo ba? Baba ito doon.
Sige, hila dyan, papunta dyan.
Papunta dyan, papunta dyan.
Anak ka. Eh, pag ano ba?
Yan!
O, patulak natin ng pag-ano, subukan na itulak na pag-ano.
Yeah. 1, 2, 3.
Ay, wala.
Pahila, pahila, pahila. Pahila, pahila.
O, sige nga, at dyan nga, at dyan.
O, kaya niya na dito.
Buhat niyo yan, tapos tutulak namin dito.
Ah, sige, sige.
Tatlo, tatlo dyan, tatlo, tatlo. Tapos, dyan lahat.
Sige.
5, 6, 7, 8.
Oh.
Yeah, sige.
Nga pusa.
Kunti na lang.
Ah, dyan na lang, dyan na lang.
Tama, tama, iangat dito, dito. Dito tayo.
Dyan na lang, dyan na lang.
Angat natin dito, dito.
Thanks.
Angat eh.
Ay,
Paminto, wala. 1, 2, 3.
Siya!
Ano?
Tulak mo ah.
Tabalo.
dito, dito, dito.
1, 2, 5. Ay, matulak eh.
Hindi, dito na lang lain sana muna.
Ayun, nakasugpo dito. Hilahin natin konti.
Dito, hilahin nyo dito.
Hoy!
Dito diyan, pag ito, hila.
Hoy! Kaya.
Iwan tayo, tayo tayo. Tayo.
Ayan.
Ito. Dito, buhat mo lahat.
Diyan, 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 diyan.
Buhat, buhat lahat.
Okay. Okay.
Sige. Hila dito. Dito. Sige, oh, buhat.
Ay, tumagpay pala.
Buhat, buhat yan, buhat.
Tulak. Oh, tulak dito. Eh, hilahin natin ito, ganito.
Ba't parang lalo, bumigat, lalo.
Pabalik pa gano'n. Hindi, malaki poste ko dyan eh. Sabi, ano daw.
Balik natin ng konti, balik.
Ibalik natin pabalik pa ganyan, ante.
Balik natin ng konti, saka natin hilain ng pakono.
Umatras tayo doon. Ayan, hila.
Yan, oh. Tapos hilain natin, iwas natin dyan.
Doon, hila tayo doon.
Harap ka doon na.
Ay, dyan,
Meron kayo rito, doon. Meron kayo doon.
Harap doon, doon ka. Ayan, diyan nga. Kita yung ulo nila ah. Taas mo.
Hila, hila.
1, 2, hila lang.
Hila, hila. Hila, hila, hila. Ah, dyan, dyan. Tulak kayo, doon. Tulak na.
Napaano?
Kaya may sumabit kasi dyan, oh.
Oh, dahan-dahan lang anak ang ano.
1, 2, 3. Wala, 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 wala.
Wala. Ay, gumalaw. Takbol.
Hindi na, hindi na.
George, kunin mo to.
Busa. Ah!
Kaya na.
Bigat. Tama ng bigat naman yan.
Mabigat nga yan eh. Oo, alaki.
Tatama rin dito. Bagin mo natin ng konti.
Sige.
Yun natin ng konti.
Hey.
Baka yung pinakakon, eh, pinakadingding.
Eh, balik natin dito konti.
Ah, balik, balik ng konti, tulak.
Kasya yan.
Hindi natin nakita yan kanina.
Balik natin ng konti, balik natin ng konti, balik. Oh, okay yan. Oh, tibagin na ng konti yan, oh.
Kunin mo pala ko yan. Ayun, palak kulan.
Mulol.
Tumatama dito, eh. Oh.
Oo.
Maso.
Maso.
Dahil mo muna dito, Abab. Dito muna, oh.
So, pinabit mo na.
Tama ko.
Ano magaganon ba? Mahaba pa ito, ah. Ito lagi yung kanya.
Ano ba yan?
Ay.
Yan, yan ang pinatibak ko yung sa ina.
Nakaset no.
Hindi, yung dulo ang panggamit mo.
Yung dulo daw, yung dulo.
Yung dulo. Yan.
Yan oh. Na?
Tatake ka muna doon.
Kaya pa rin yata. Kaya pa.
Oh, ito pa, atake na doon.
Dalawa pa.
Gawin mo nga yung bakal na hila, yung bakal niya.
Dito kami, tutulak kami. Sagad natin ito dito.
Paano, paano?
Okay, Uldeng, kami tutulak dito.
Tulak dyan, tulak.
Ah.
Oh, sige. Papunta dyan. Oh, sige, hila.
Ah, sige. 1, 2, 3. Hilahin nyo ah.
Yung back.
Oh, hila, hila, hila.
Hila, hila.
Ha?
Hilahin dyan.
Hila, hila.
Hilahin dyan. Yes.
Oh, sige.
1, 2, 3.
Ipa.
Tumagpo na naman.
Balik natin na konti.
Oo, sa tumama ulit.
Yeah, koy, akat. Tulak ko dyan. Tulak,
Balik natin ulit ng konti.
1,
Sa bangko.
Konti pa.
Ito nga, ito nga tayo.
Tulak natin pa ganun ah.
Dito nga tayo lahat.
Ito tayo, sagad natin ito.
Sagad na natin dito.
Yes, what?
Hindi mo nalaglag. Ayan pa.
Yes, isa pa.
Oh.
Ano ba? Malayo na siguro doon.
Na. Hindi pa ba kaya isa? Papasok na yun. Ay, ito na.
Ah, tama pa rito eh.
Nainis na sa sinasakwan. Inis na.
Ito na lang, tumama.
Pwede yata isagad din. Hindi na
Tama yun pala eh.
Sagad na nga eh. Hindi, lahat ulit tayo rito, makakatabi yan.
Oo, tara.
Sige, oh.
Sige.
Tiwala lang kayo, tara.
1.
Diwa. Ayan oh.
Ayun, bumigay na.
Uy!
Ito, palinis pa ako bigat eh.
Papunta dyan, papunta dyan.
Okay.
Usog.
Kailangan. Konti pa. Ano pantay?
Hila dyan, hila dyan.
Sige, hila, hila ng konti, hila.
1, 2, 3. Putang na, tatay niya yata pa.
Hila. Tulak, tulak, tulak. Doon, yun, dito tayo, tutulak natin lahat, tutulak.
Ayan, ito na eh, mahila na yata eh. Okay, isang dito, hila yung tatlo dito.
Dito tayo lahat, dito lahat. Tsaka natin tulak, tulak ng kwan.
Ito kayo.
Oh, patulak to dito, dito lahat. Patulak.
1, 2, 3.
Okay.
Sige.
Ayan.
Ayos na.
Kita.
Ha?
Kita.
Tulak pa.
Ah.
1, 2, 3.
Na.
Oo. Ayos na.
Okay na, JB. Gagano na lang.
Sige, pwede na kakuan.
Atras na natin.
Atras pa.
Atras pa daw, no?
Sergi, huwag ka muna maglaro dyan.
Tig pa dyan.
Yes, yan. Ayos na. Bukan ka na yun. Hindi, yung kuwan, yung bubong. Tatama ka na sa pinakakuan mo. Pag nakapasok ko, dito ko naman eh.
Pasok pa naman.
Ha? Pasok pa. Pasok pa.
Hindi lang ito.
O, sige.
Para hindi naka-ano.
O, sige. Tulak!
Sige, papunta dyan, papunta dyan.
Yan. Yan na.
Ayan na.
Ano?
Ano ba dyan? Pantay na ba?
Kayo ah, hindi ko alam yan.
Hindi.
Ha?
Hindi pa?
Hindi pa, ano?
Konti pa.
Konti lang, ganun lang konti.
Dusog na lang kay Bob.
Ano? Pag gano'n?
Oo, pag na lang.
Pag gano'n?
Pag ano, asa pa?
Mahila doon.
Ha?
Mahila pa.
Oh, tabingi.
Ha?
Tabingi.
Wala. Makitid doon, mahaba dito. Kaya ganun natin ang konti ito.
Oh, sige.
Ito, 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 ito. Ito. Sige, paas. Paas ng konti dyan. Dyan, pag ganyan.
Konti lang ah.
Ito. Sige.
1, 2, 3.
Stop. Wala.
Pangat yung isa. Lalagyan na lang ano yan.
O yan, hindi na palipit.
Hindi na palipit, hindi na.
Ha? Palapad-lapad na. Mo.
Ah.
Palapad-lapad na.
Ano yung naging spice, di ba?
Ano ba, parang bibili? Ah, ano ba yung bibili?
Ano mo nga. Nabuhat, di ba?
Ay, Kristen!
Ano sa iyakot mo?
Ah.
Angat ha?
Hindi, okay na yan. Ako na bahala dyan.
Angat mo? Ganyan ka taas, inangat na angat oh.
<laughs>
Ah, bigyan mo sila pang ano, 2 peso na lang, o merienda.
Nag-iisa lang eh.
Asa, ay, alas sa'yo ah.
Andun oh, sa sasakyan.
Hindi na, ibigay mo muna.
Ano, merienda, 2 peso.
Tapos na nilang ipaikot ang kubo ni Justin. Yan, okay na po.
Tapos ulang Sabado Linggo na ba?
Yan. Di ba lang pasok, anak?
Ha?
Nagbuhat ka rin ba?
Ano?
Nagbuhat ka din? Eh, lilipat na lang po yung solar.
Ano? Poste.
Pagkakuan, unti-unti mo lagariin na yung ano. Yung
Nagariin nyo.
yan yung bakal o baka maka ano yun eh.
Lock dito.
Bukas mo mga bintana, anak.
Ha?
Bukas mo bintana.
Yan ang maabot yung wire. At pagkano, bibilang dugtungan natin.
Ng kuryente?
Oo.
Teka.
Hindi ba pumalikad?
Hindi.
Ah.
Sakto lang.
Ijajak ko mamaya para ano.
Hello!
Umunat.
Umunat siya.
Hi! Tapos isa? Ay, tapos isa?
Oo, tapos siya, anak.
Muga ba?
Hi!
Hmm?
Muga?
Hindi.
Ha?
Ah, hindi.
Hi! Hi! Titita ko! Hi!
Kalalakas ng mga binatilyo na yan.
Hello!
No?
Hello!
Malakasan nila yan ah. Ito guys.
Oo.
So yun guys, at nailipat na natin sa gusto kong mangyari yung ating bahay kubo.
Ano?
So naging space pa to.
Hello?
Ito, di ba?
Tita!
Naging space pa. So lalagyan natin ng dugtong guys. Yan.
Oh. Kasi po ito kusina. Tapos ito po may lamesa para po pag may ano.
Gagawin natin tong kusina. Yan. Para pagka meron tayong bisita, eh medyo maluwag-luwag dito. Pero yun, oh, tanaw na natin ang kalsada. Ayan na.
Ayun, tanaw ng kalsada.
Di ba?
Oo.
Mas gumanda siya.
Komporta.
Ayan. So at tingnan natin yung ano, yung mga pameriendahin natin.
Oy! Ay!
Ayan. Sama natin sila sa vlog natin. Ayan.
Nagalitan kami ng joke.
Ano, ubos na merienda niya?
Na.
Ayan, shoutout sa kanila. Oh. Ayan, oh. Sama kayo sa vlog. Yan.
Shoutout kay JB.
Yan.
JB.
Ang pinakamalakas si JB. <laughs> Ayan. Mga tropa ni Madri. Ayan si Madri, oh. Shoutout mo si Nonoy.
Shoutout, Utol.
Yan, Nonoy Marilo. Yun, oh.
At yon ang mga bumuhat sa ating kubo guys. Mga binatilyo, lalakas, grabe. Ayan, oh. So lima lang yata sila, lima, anim.
Mamaya na, pagdating mo, wala na.
Okay.
Ay, patay.
Ayos. Alright, so at magluluto tayo ng ano sa bahay ng ano iluluto ko?
Doon sa bahay. Pansit ba to?
Ha?
Pansit ba to?
Ayun. Pansit ba to? Yung hinanda pala ni Ate Joanne doon.
Ano?
Let's go.